Hi guys, eto yung ampaw. Naalis ko na yung mga laman. Ngayon, subukan natin isaing yung ampaw. Ala lang, pumasok lang sa isip ko, parang may bumulong sa akin na iluto daw yung sa bigas. Doon sana ako kukuha ng bigas sa may lalagyanan. Kaso, parang may bumulong na isaing ang ampaw. O di isaing natin ang ampaw. Mag-comment nga kayo kung magandang isinasaing ang ampaw na bigas. Ayan yung orange. Ngayon, subukan natin iluto ang ampaw. Ayan, ayan. Iluluto natin yan. Ayan. Nakain ko na iba, yung mga handaan din sa rep. Ngayon, basta naisip ko lang, parang may bumulong sa akin na iluto ang ampaw. Parang pumasok sa isip ko. Whisper in my ears na isaing ang ampaw. Marami po akong bigas, ah. Parang someone whisper in my ears na isaing ang ampaw. Baka sabihin wala akong bigas. Marami akong bigas. Kaya ito lang isasaing ko. Try natin iluto ang ampaw. Masarap yung bigas na yan. Yung bigas ko na yan ay jasmine. Pinakamahal na bigas pa yan din eh, jasmine. 30 minutes lang yan, luto na yan. Dati nung nagsasaing ako, na laging nahihilaw. May nagsabi sa akin, sabi ni tatay, kung ano yung takal ng bigas, yun din ang takal ng tubig. Hindi mahihilaw. Sinubukan ko nga, hindi nga. Saing-saing lang. Mabilis lang yan. Ako po. Ayan, bigas, bigas. Tignan mo ha, pag wala kang kasama sa Amerika, ikaw gagawa lahat. Luto mo, linis mo, pagkakain, ikaw pa rin. Naku.